Eto na naman po, pinakasikat na channel natin din to. Araling Pinoy, pasok na sa pinto. Lahat ng matutunan ay malaginto. Sari-saring bagay ba naman kasi ang nais mong malaman dito masaksi. Lahat ay importante, di maitabi. Balita pang umaga sa iyong gabi.
Kung bago po kayo sa ating channel, maaari lang pong i-click ang subscribe at ang bell para ma-notify kayo sa tuwing meron tayong mga bagong video.
Araling Pilipino, malupit yan.
At paalala po lamang, ang basa ng ating kapalaran ay maaring tumukoy sa iyo.
Kapalaran mo dito nakadikit.
Maaari ring tumukoy sa ibang tao na kapareho mo ng sign.
Lahat ng paborito. Una,
Kaya gawing gabay o libangan lamang.
pagpapalit, makinig na at
Ang ating horoscope reading ay for entertainment purposes only.
ng tarot, o baka naman laman ng iyong horoscope.
Aries.
Maraming mga tao ngayon, Aries, na parang intimidated ka o kaya medyo takot ka, lalong-lalo pagdating sa mga personal na pagbabago. Ngayong araw, mas malaya mong ipahayag kung ano ang iyong mga gusto at sa araw na ito nakafocus ka sa mga bagay na makatulong sa iyong mag-grow. At magaganda ngayon ang iyong mga ipinapakita sa ibang tao, maganda rin ngayon ang iyong mga pananaw dahil nagiging positibo lamang ang mga ito. Meron kang magandang tsansa ngayon na mag-adjust para sa mga pagbabago. Ngayong araw, kailangan mo rin ng reassurance na nauunawaan mo kung ano man ang mga nangyayari. Sa araw na ito lang, kailangan mong iwasan ang mga sensitibong topics, lalong-lalo pagdating sa mga diskusyon dahil maraming mga tao ngayon ang medyo defensive, lalong-lalo na sa kanilang mga sagot sa iyo. At ngayong araw rin, kailangan na makipagkompromiso, lalong-lalo pagdating sa trabaho. Marami kasing mga tao ngayon na ipipilit kung ano ang kanilang mga gusto at marami ring mga bagay ngayon na maging frustrated ka o kaya magkaroon ka ng mga pagsisisi. Medyo mahirap ngayon pakisamahan ang ibang tao. Ngayong araw, mas malalim ang mga emosyon ng mga Aries at lilitaw ang mga katotohanan sa araw na ito. Merong mga sikretong mabunyag. Mamayang hapon, ang moon ay papasok sa iyong solar sector at ito ang mga enerhiyang magdulot sa iyo na itutulak kang gumawa na ng aksyon. At ito rin ay makatulong sa iyo na mas steady ang iyong mga emosyon. Maganda ngayon ang daloy ng pag-ibig para sa iyo, Aries, at ang pera naman ngayong araw ay katamtaman lamang. At sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Libra. At ang lucky numbers mo ay 2, 8, 19, 31, 36, at 38.
Medyo mahirapang gumawa ng mga desisyon ang mga Taurus sa araw na ito. At ngayong araw rin, ikaw ay nagkakaroon ng mga temporary na pagbabago sa iyong mga plano. Ngayong araw, maraming mga tao ang madaling magalit at ito ay nagdaragdag ng pressure sa iyo. Ngayong araw rin, medyo mahirap kumuha ng mga tao na magbibigay ng suporta sa iyo. Kaya sa araw na ito, piliin kung ano o kung sino ang iyong mga binibigyan ng iyong panahon at oras. Piliin kung sino ang iyong mga pinapatulan sa araw na ito. Marami kang matututunan ngayong araw dahil ang mga tao ngayon medyo napakahirap pakisamahan at sa araw na ito, ikaw rin ay kailangan na mag-adjust sa iyong mga estratehiya. Ngayong araw, mahalaga ang presentation mo para manatili kang nakasulong pa rin sa iyong mga pangarap. At sa araw na ito, mas punong-puno ka ng enerhiya, mas aktibo ka ngayong araw, mas positibo ang iyong mga pananaw sa araw na ito. At pagdating sa bandang hapon, malakas ang impluwensya ng buwan, papasok ito sa iyong sektor ng mga emosyon kung saan matulungan ka na i-channel ng ayos kung ano ang iyong mga nararamdaman at mag-reach out rin sa ibang tao para ikaw ay makakuha ng karagdagang suporta. Medyo mahirap ngayon ang mga pagsasama, lalong-lalo sa mga pamilya, merong mga alitan, merong mga hindi pagkakaunawaan, pero ang pera ngayong araw ay maayos naman para sa mga Taurus. At sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Scorpio. At ang lucky numbers mo ay 1, 5, 13, 20, 28, at 39. Maraming pag-iisipan ng mga Gemini sa araw na ito, lalong-lalo pagdating sa issue ng pera at issue ng mga relasyon na malalapit sa iyo. Maaari rin na ngayong araw, merong mga pagsisisi na lilitaw. Ito ay may kinalaman sa frustration, pagdating sa mga pagbahagi ng pera, sa properties at sa inyong mapagkukunan. Maraming mga tao ngayon, Gemini, ang madaling magalit at lilitaw ang mga bagay na walang kasiguraduhan. Kaya sa araw na ito, medyo magiging insecure ka rin dahil hindi ka sigurado sa iyong mga desisyon. At medyo mahirap sa araw na ito ang magbigay ng iyong tiwala. Kaya bantayan kung sino ang iyong mga pinapakinggan sa araw na ito dahil maaari na ngayong araw maghahanap ka ng reassurance kung tama ba ang iyong mga ginagawa. At sa araw na ito, makakuha ka naman ng mas magandang pananaw pagdating na sa bandang tanghali at ito ay makakatulong sa iyo na mas maging objective at sundin kung ano ang sinasabi ng iyong utak. Ngayong araw rin, i-conserve mo ang iyong enerhiya, huwag basta-basta pumatol ngayon sa mga taong magdadala ng gulo at hayaan mo ang iyong sarili na i-enjoy kung ano ang mga kasalukuyang sitwasyon. Sa araw na ito, mas makakatulong sa iyo na magpahinga, magmuni-muni, pag-isipan ng mabuti kung ano ang iyong mga gusto dahil sa araw na ito, mahirap pakisamahan ang ibang tao, iba-iba ang pananaw, iba-iba ang gusto, hihilahin ka sa ibang direksyon.
Ngayong araw, hindi masyadong maganda ang daloy ng pag-ibig sa mga Gemini. Merong mga pagtatalo, merong mga pagdududa, pagsiselos sa isang relasyon ngayong araw at ang pera sa araw na ito ay napakabagal ng pasok kaya kailangan mong maging wais ngayon sa iyong mga gastos. At ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Scorpio at ang lucky numbers mo ay 7, 15, 19, 24, 35, at 41. Malakas ang frustration sa unang kalahati ng araw, Cancer. Kailangan na i-examine mo kung ano ang iyong mga nararamdaman at sa araw na ito, tulungan ang sarili na mas maging mature sa iyong pakikitungo sa ibang tao. Iba-iba ang gusto ng mga tao sa araw na ito. Meron ring mga tao ngayong araw, Cancer, na gustong manipulahin ang mga sitwasyon. Kaya ngayong araw, pakinggan kung ano ang sinasabi ng iyong puso. At kailangan tulungan ang iyong sarili ngayon na mas maging mahaba ang iyong pasensya, ang iyong pag-unawa sa ibang tao, at ito rin ay makakatulong sa iyong estratehiya dahil medyo challenging ang araw na ito. Ngayong araw, maghahanap ka rin ng kagustuhan na magkaroon ka ng oras kung saan ikaw ay makapag-enjoy. Sa araw na ito, malakas ang pressure kaya magulo ang mga emosyon ngayon ng tao, lalong-lalo pagdating sa issue ng pera at issue sa trabaho. At ngayong araw, kailangang tulungan ang sarili na relax ka lang, na hindi ka madala kung ano man ang mga problema ng ibang tao ngayon dahil iba-iba ang mga kaganapan sa araw na ito. Merong mga pagdududa, merong kawalan ng tiwala. At sa araw na ito, makakabuti sa iyo, Cancer, mag-focus lang sa iyong mga gustong gawin at hayaan mo na kung meron mga tao na nanggugulo, mas makakabuti sa iyong magpakumbaba o ikaw na mismo ang lumayo sa gulo. Ngayong araw, ang pag-ibig ay hindi masyadong maganda. Maraming mga manipulasyon, maraming mga makikialam ngayon sa isang pagsasama. Ang pera naman sa araw na ito ay napakabagal ng pasok kaya hinay-hinay sa iyong mga bayarin. At sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Sagittarius. At ang lucky numbers mo ay 6, 10, 18, 22, 29 at 42. Mahilig sa adventure ang mga Leo ngayong araw at makapag-focus kayo ngayon sa mga bagay na hindi kayo kontento. Malakas ang frustration sa araw na ito at maaari rin na ngayong araw merong mga unexpected na mangyayari. Ang desisyon sa araw na ito ay hindi maging madali para sa mga Leo dahil marami ring mga bagay ngayon na medyo nakakalito at kailangan na antayin ang tamang oras, tamang panahon para malinawan ka sa mga sitwasyon. Ngayong araw, ang focus ng mga Leo ay nasa inyong mga prioridad sa buhay at mas mataas ang mga ambisyon ng mga Leo sa araw na ito kumpara sa mga ordinaryong panahon At ngayong araw, nakafocus rin kayo sa inyong mga pangangailangan na magtrabaho na merong mas magandang rewards. At pagdating sa bandang hapon, papasok ang malakas na impluwensya ng buwan kung saan mas maging kalmado ka na at unti-unti ka nang magkaroon ng satisfaction sa kung ano ang mga sitwasyon. Ngayong araw, hindi masyadong maganda ang daloy ng pag-ibig para sa mga Leo dahil maraming mga pagdududa, maraming mga katanungan ngayon sa isang pagsasama. Ang pera sa araw na ito ay medyo mabagal kaya ngayong araw, Leo, focus sa mga bagay na magpapasaya sa iyo at huwag mong patulan ang mga tao na puro reklamo. Focus ka lang sa pagpapalakas ng iyong estratehiya, tulungan ang sarili ngayon na puro positibo lang ang iyong mga pananaw. Ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Capricorn at ang lucky numbers mo ay 3, 20, 26, 29, 32 at 44. Malakas ang tensyon sa araw na ito, Virgo, lalong-lalo na sa unang kalahati ng araw dahil lilitaw ang mga bagay na walang kasiguraduhan at magkakaroon ka ng pangamba, magkakaroon ka ng katanungan, hindi ka sigurado sa kung paano mo ipahayag ang iyong sarili at sa kung ano ang mga totoong namamagitan sa isang pagsasama. Ngayong araw, marami ring mga tao ang magtaka kung bakit iba ang iyong mga kilos. At sa araw na ito, maraming drama, maraming issue ngayon na dala ng ibang tao, kaya piliin kung sino ang iyong mga binibigyan ng oras at panahon. At kung kailangan mong makipagkompromiso ngayong araw, gawin mo ito. Ang focus ng mga Virgo sa araw na ito ay nasa pera at sa mga katanungan pagdating sa mga pag-aari. Marami ring mga tao ngayon, Virgo, na medyo bully pagdating sa kanilang power, sa kanilang estado. At ngayong araw, napakalakas ng tensyon. Maaari na merong mga bagong balita na iyong matanggap sa araw na ito at marami kang matututunan pagdating sa mga bagay na iyong kinakatakutan, sa iyong mga insecurities. At buti na lang pagdating sa bandang hapon, magiging maayos ang enerhiya dahil papasok ang malakas na impluwensya ng buwan kung saan mas ma-enjoy mo na ang iyong mga interaction sa ibang tao. At pagdating na sa bandang hapon ay lalo kang maging mahilig sa adventure at magkaroon ng mga pagbabago sa iyong mga plano. Ngayong araw, Virgo, ang pag-ibig ay kailangan bantayan. Maraming mga pagdududa, pagsiselos ng walang basihan sa araw na ito. At ang mga katanungan din pagdating sa issue ng pera ay lilitaw ngayong araw. Kaya relax ka lang sa araw na ito at huwag mong hayaan na magulo ang isang pagsasama kung wala naman talagang problema. At sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Aries. At ang lucky numbers mo ay 1, 16, 22, 36, 40, at 43.
Medyo awkward ang enerhiya sa unang kalahati ng araw, Libra, dahil maraming mga tao na magbubukas ng kanilang mga problema. Ikaw naman na mahilig magbigay ng solusyon ay malilito at mapapagod ka sa kakatulong sa kanila, kakapayo. Ngayong araw, bantayan ang mga sensitibong topic ng diskusyon. Maraming mga tao sa araw na ito ang medyo defensive kapag nasasagasaan ng pananalita o kaya parang marami silang mga guilty feelings na kahit na wala kang masamang pakahulugan ay guilty lang talaga sila. Kaya sa araw na ito, bantayan ang iyong mga pakikitungo sa ibang tao, lalong-lalo na sa mga mahahalagang relasyon, sa mga tao na importante sa iyo. Maraming mga pangamba sa araw na ito pagdating sa mga utang, at ngayong araw rin ikaw ay parang pagbibigyan mo ngayon ng pansin ang issue sa pera at ang iyong mga gastos, ang iyong pag-impok. Ngayong araw rin marami kang matututunan sa araw na ito. Pagdating sa bandang hapon, papasok ang malakas na impluwensya ng buwan kung saan ikaw ay makapag-obserba, makapagmuni-muni sa mga pagbabago ng plano at mas ma-realize mo kung ano ang mga kailangan mong gawin pagdating sa issue ng pananalapi at trabaho. Ngayong araw, Libra, ang mga pakikitungo sa ibang tao ngayon ay kailangan bantayan at kung pwede mo naman na suyuin o makipagkompromiso sa ibang tao para walang gulo, ay gawin mo ito. At sa araw na ito, ang pera ay napakabagal ng pasok. Maraming mga pangamba ngayon pagdating sa mga utang, sa mga bayarin. At sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Gemini. At ang lucky numbers mo ay 5, 13, 17, 23, 32, at 37. Maraming mga pagdududa ang mga Scorpio sa araw na ito at nakakaapekto ito sa iyong kumpiyansa sa sarili. Ang mga tao rin ngayon na nakapalibot sa iyo, Scorpio, ay medyo magkahalo ang signal, medyo mahirap basahin kung ano talaga ang kanilang mga gusto at kung sila ba ay pabor sa iyo, nakapanig ba sila sa iyong mga plano. At ngayong araw, ang mga extra na energy ngayon ay maaaring magdulot ng conflict. Maraming mga kwento-kwento sa araw na ito na hindi totoo. At ngayong araw rin, maraming mga pagdududa sa isang pagsasama. Very frustrating ang energy ngayon na nakapalibot sa mga Scorpio. Mahirap pakisamahan ng ibang tao at ang mga nagaganap ngayon sa kapaligiran. Lalong-lalo pagdating sa issue ng pera ay magdadala ng frustration sa iyo. Kaya mahalaga na sa araw na ito, Scorpio, focus sa mga bagay na pwede mong kontrolin at hayaan mo na ang mga bagay na wala sa iyong kontrol. Balansehin ang iyong emosyon ngayong araw at kung meron ka mang mga insecurities, huwag mag-focus doon. Focus sa mga bagay na nagbibigay sa iyo ng kasiyahan At alamin kung ano ang mga pwede mong pag-aralan, ano ang iyong nakukuha na aral galing sa mga eksperyensa. Magulo ang mga tao sa araw na ito kaya kailangan na maganda ang iyong pakisama ngayon at habaan ang iyong pasensya. Sa araw na ito, hindi masyadong maganda ang daloy ng pag-ibig, maraming mga pagsiselos, pagdududa, at mga walang kasiguraduhang bagay. At sa araw na ito, ang pera rin ay nagiging problema kaya ngayong araw, relax ka lang, tulungan ang sarili na maging happy lang sa iyong mga kasalukuyang sitwasyon. At sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Sagittarius. At ang lucky numbers mo ay 3, 8, 10, 22, 28, at 42. Hinay-hinay sa iyong mga gagawin sa araw na ito, Sagittarius, dahil maaari na mali ang iyong pag-unawa at pagkaintindi ngayon sa mga aksyon at pananalita ng ibang tao. Ang enerhiya kasi ng araw na ito ay magbibigay focus sa mga insecurities ng tao. At kahit na wala naman dapat problema, sa araw na ito ay magkaroon ng problema dahil hindi nagkakaunawaan, komplikado ang mga emosyon at sa araw na ito maaari na hindi nagkakaunawaan ang magkakaibigan, hindi nagkakasundo ang mga nagmamahalan dahil mali-mali ang basa ng signals. At sa araw na ito, meron ring mga hindi pagkakaunawaan pagdating sa issue ng pag-aari at pera. At ngayong araw, maraming mga tao ang sobrang defensive kahit na wala ka namang masamang pakahulugan sa iyong mga tanong o sa iyong mga pananalita, nagiging defensive. Kaya ngayong araw, relax ka lang at bigyan ng respeto ang iyong sarili ngayon. Focus sa iyong sarili at huwag mong masyadong pakialaman ang ibang tao dahil maraming frustration sa araw na ito. At lumayo muna sa stress, mag-iskapo, maghanap ng mga pamamaraan kung saan ikaw ay makapag-enjoy. Hayaan mo na ang mga taong wala sa mood. At sa araw na ito, medyo hindi rin masyadong maganda ang daloy ng pag-ibig ngayon. Kaya habaan ang iyong pasensya. Ang pera sa araw na ito ay katamtaman lamang. Kaya kinakailangan mo ngayong araw focus lang sa iyong mga prioridad, sa mga trabaho mo, kung ano ang mga kailangan mong tapusin at hayaan mo lang na lumipas ang araw na ito. Huwag mong masyadong dibdibin kung meron ka mang mga masasakit na marinig ngayon galing sa ibang tao. At sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Cancer. At ang lucky numbers mo ay 10, 14, 17, 20, 28, at 35.
Malakas ang frustration sa araw na ito, Capricorn. Merong mga bagay sa araw na ito na hindi agad-agad nangyayari. Merong mga pangako na nakakalimutan at sa araw na ito, lalong-lalo na sa unang kalahati ng araw, ang dami-daming sensitibo. At sa araw na ito, maraming mga tao na mag-trigger ng kanilang pagiging defensive. Kaya sa araw na ito, relax ka lang, hayaan mo na ang mga tao kung ano ang kanilang mga gusto, i-ignore mo na lang kung ang mga tao ay wala sa mood. At sa araw na ito, mag-focus sa iyong mga trabaho. Focus sa pagpapalakas ng iyong mga estratehiya at sa kung ano ang mga bagay na nagpapasaya sa iyo. Malakas kasi ang frustration sa araw na ito. Ang mga tao ngayong araw ay hindi nagkakaunawaan kahit na nagmamahalan naman o kaya mataas naman ang respeto sa isa't isa, sadyang magulo lang ang enerhiya ng araw ngayon. Kaya makakatulong sa iyo, focus sa iyong sarili ngayong araw, sa mga bagay na happy ka, dahil lilitaw rin sa araw na ito ang mga bagay na hindi ka happy, hindi ka satisfied. Kaya tulungan ang sarili mo sa araw na ito na maging positibo lang sa iyong mga pananaw. Ang pag-ibig sa araw na ito ay medyo magulo rin dahil maraming mga pagdududa ngayong araw, mali-mali ang mga kwento na matanggap mo at iba-iba rin ang mga pananaw ngayon ng ibang tao. Kaya sa araw na ito, habaan ang iyong pasensya, focus sa iyong mga prioridad, sa iyong mga responsibilidad. Ang pera sa araw na ito ay sadyang mabagal kaya kailangan mong magsumikap ng ayos. At sa araw na ito, Capricorn, ikaw ay mas compatible sa mga Libra. At ang lucky numbers mo ay 6, 17, 23, 28, 32, at 39. Malakas ang impluwensya ngayon ng Mars at Chiron sa iyong sektor Aquarius. Ito naman ang enerhiyang magdulot sa iyo na nakafocus ka ngayon sa iyong mga pangarap sa buhay. Medyo direkta ang mga pananalita ng mga Aquarius sa araw na ito at malalim ngayon ang inyong mga emosyon. Malakas rin ang inyong kagustuhan sa araw na ito na bigyang solusyon ang mga issue na hindi pa nasolusyonan. At ngayong araw, maaari na medyo mahirapan ka ngayong gumawa ng desisyon dahil medyo mahirap ang mga tao ngayon na pakisamahan. Iba-iba ang mga mood ng tao ngayon at sa araw na ito, ang mga Aquarius ay gusto lamang ng mga bagay na komportable, gusto kayo ng mga bagay na familiar na sa inyo at gusto ninyo ng kapayapaan pero magulo ang mga tao sa araw na ito at puro reklamo, puro drama sa buhay. Buti na lang pagdating sa bandang hapon, mas maging magaan ang araw para sa iyo dahil papasok ang malakas na impluwensya ng buwan at ito ang mga enerhiyang magdulot sa iyo na ma-enjoy mo ang iyong sarili at hindi mo masyadong i-push ngayon ang mga bagay-bagay. At sa araw na ito, relax ka lang, hayaan mo ang ibang tao ngayon at ngayong araw focus lang sa mga pwede mong mapag-aralan, mga bagay na makatulong sa iyong umunlad at Mag-focus rin sa mga tao na positibo rin ang pananaw para happy lang ang araw na ito, magaan lamang. Ang pag-ibig ngayong araw ay maayos para sa mga Aquarius. Ang pera ngayong araw ay hindi masyadong maganda. At sa araw na ito, Aquarius, ikaw ay mas compatible sa mga Virgo. At ang lucky numbers mo ay 9, 12, 15, 21, 37 at 40. Iba-iba ang mga values ng tao ngayon na nakapalibot sa iyo, Pisces. Nagdadala ito ng tensyon. At medyo mahirap ngayon ang mga pag-adjust sa mga pagbabago. Ang mga tao ngayong araw ay medyo frustrated sa mga nagaganap, lalong-lalo sa unang kalahati ng araw. Kaya medyo vulnerable ang mga taong nakapalibot sa iyo, Pisces. Kailangang habaan ng iyong pasensya at kailangan ring ipakita mo sa ibang tao na naa-appreciate mo sila. Sa araw na ito, huwag mong hayaan na ang mga hindi pagkakaunawaan ay magdala ng negatibong impact sa iyong buhay. Sa araw na ito, ang mga Pisces pa naman ay mga palaban at hindi kayo nahihiya, hindi kayo natatakot na sabihin kung ano ang nasa inyong isipan. At sa araw na ito, busy ang mga Pisces, marami kayong mga gagawin at magiging mas payapa ang enerhiya pagdating na sa bandang hapon. At maaari rin na dahil sa pakiramdam ng ibang tao, hindi sila appreciated, meron mga pagsisisi, meron ring mga kalungkutan. Kaya ngayong araw, huwag masyadong mag-focus sa ibang tao at hayaan mo na ang mood ng iba at tulungan ang sarili ngayon na magaan lang ang iyong pakiramdam at huwag mong masyadong dibdibin ngayon kung ano man ang mga sinasabi ng ibang tao. Ito lang ang dulot ng magulong enerhiya ng araw ngayon. At sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Aries. At ang lucky numbers mo ay 1, 13, 25, 38, 39, at 42. Abangan ang iyong kapalaran bukas. Maraming salamat po.
Ito ang mga payong dapat bigyan nating halaga para sa atin din yan. Araling Pilipino, malupit yan. Likat ating samahan si Ate Vivian. Kaya naman, sulyap malupit, kapalaran mo dito nakadikit. Araling Pilipino, lika dito, nakalaan lahat ng paborito. Sulyap malupit, pag napanood di na pagpapalit. Makinig na at dapat isipin, Ate Vivian, never kang bibitinin. Gusto makinig sa hula ng tarot, o baka naman laman ng iyong horoscope. Kahit ano pa, dumito ka na. Araling Pilipino na ang kakana.